Konnichiwa mga bro and sis. Napaka-araw ngayon dito, maganda yung panahon. So ipapakita ko ngayon lang sa inyo yung tapunan namin ng mga pet bottles dito sa area ko sa Arakawa, Tokyo. So check natin. So yan. Bale, dito kami nagtatapon ng mga pet bottles. So dapat wala nang label yung mga pet bottles nyo or malinis na siya bago nyo ilagay sa mga net na to. Basket net. So ayan o. Ngayon is two o'clock pero kita nyo naman o, napakalinis pa. Cherry blossom oh, sakura. So tingnan nyo, bloom na bloom na yung sakura tree. At take note ha, two o'clock ng hapon dito ngayon sa Japan. Pero malinis pa rin. So yun lang at salamat.